Kaya pala pinag-iinitan ng mga kaalyado ni Bongbong Marcos itong si Mayor Magalong. Hindi lang pala, mga kababayan, sa kanyang expose patungkol po sa di umano'y 7-7, 30-30, no? Yan po pinag-usapan natin na 7-7 is million and 30-30-30 is million po yun na nakuha umano ng kaalyado nitong si Martin Romualdez na mga kongresista kung sila po ay kumakampi dito kay Martin Romualdez. Hindi lang pala yan, sa totoo lang, mga kababayan, ang kinakainisan ng kaalyado ni Bongbong Marcos kay Mayor Magalong ng Baguio City, kundi yung labis na paghanga at pagsuporta ni Mayor Magalong kay President Duterte dahil kahit umano sa kanyang araw, sa kanyang pang-araw-araw na pangangampanya and house to house, ay nakausap niya yung bawat mga taga Baguio City at kahit mga madre po, no, ay nagsasabi na safe po sila nung panahon ni President Duterte at labis nila na gusto itong pagserbisyo ng isang Duterte kagaya po ng ginagawa ni Mayor Magalong sa Baguio City. Kaya hindi po siya nagulat kung bakit mababa po yung ratings ni Marcos Jr. at bakit tatak Duterte pa rin ang hinahanap ng sambayanang Pilipino, particularly po sa kanyang nasasakupan sa Baguio City. Okay, panoorin natin, mga kababayan, ang naging interview ni Mayor Magalong.
Isip noon is, bakit kaya mataas ang rating ni President Duterte? Ang iniisip ko, yung mga nasa survey ng mga tao, takot lang. No? Takot lang. No? And then when I started campaigning and doing the house to house, tinatanong ko yung mga tao, sinong gusto nilang presidente? Ang taas ng rating ni Presidente, ni PRRD. Ang first na reason is yung feeling of safety. Pati yung mga madre. Nakita mo naman kung papaano kuminsan na dinidisrespect na ni PRRD si Pope, eh, no? Pati nga yung Panginoon natin, eh, no? Dinidisrespect na niya. Pero may nakakusap ako mga
Tingnan niyo po ha, mga kababayan po natin, real talk lang po, no? Itong si Mayor Magalong. At alam niya naman kung gaano ka bastos minsan. Totoo yan, yung pag-uugali ni President Duterte. Pero hindi kasi, mga kababayan, basihan kung paano magsalita ang isang tao, kundi sa gawa. Kasi ginagawa po ito ni President Duterte, no, para mailabas niya ang kanyang galit at ang kanyang pagkadismaya. Kaya nagmumura ito, no, sinasabi pa na kahit ang Panginoon, kahit yung mga leader ng simbahan ay pinagmumura ni President Duterte. Ganyan po siya kapag siya po ay, alam mo nang, parang hindi masaya sa mga nangyayari po sa ating bansa. Kumbaga, ano lang ito, kasama lang ito sa kanyang frustration kapag hindi po nangyari ang kanyang kagustuhan, lalo na kapag kapakanan ng sambayanang Pilipino. No? So, ito po ang hinahanap ng mga Pilipino na hindi yung parang matalino, kala mo mabait, no? Kaya ito yung mga nakikiusap na mag-reconcile, kala mo ang bait.
Pero demonyo naman yung nasa loob. Hindi kayang pauwiin si President Duterte, no? At mukhang napikon pa, nagalit pa, no? Patungkol sa usapin ng reconciliation at pauwiin mo na si President Duterte. Itong nagkukunwari na kaya niyang gawin, no? Yung mga bagay-bagay, pero hanggang salita lang po. Pero si President Duterte, no? Hindi mo makikita yung pagiging, sabihin nating talagang mabait niya o isang ano, yung mapakumbabang magsalita, talagang tapang ang kanyang dala, no? Talagang kamay na bakal kapag nagsasalita ito at kapag kinakausap ang kanyang mga cabinet secretaries, no? Walang pabibi-bibi kagaya nitong ginagawa ni BBM. Pero nakita niyo kung paano niya po ginawa ang kanyang trabaho at pinakita sa bayan ng Pilipino na karapat dapat siyang binoto bilang presidente dahil wala pong sinayang na araw, oras si President Duterte kundi puro pagtatrabaho para mapanatiling safe, secure ang lahat ng mga Pilipino. And of course, ang ekonomiya po natin, no? Matiwasay, no? Maayos yung pagta-travel dahil mga daan, mga tulay, no? Maayos yung pagbabakasyon natin, maayos na makapaglakad po tayo sa Manila Bay. No, kung gusto natin na maglanghap ng fresh na hangin mula sa dagat, yan, Manila Bay. Di po ba? And kaya siguro mga kababayan po natin, hindi magtaka kung bakit gano'n na lang kabilib and parang gustong gayahin ni Mayor Magalong po itong si President Duterte. Okay, pagpatuloy natin, mga kababayan.
Madre. Sabi ng mga drug Duterte kami. And tinatanong ko sa kanila, bakit? Yung feeling of safety na Oras uuwi ka, safe na safe ka.
Yun talaga.
Unlike in the past na dadaan sila sa eskinita, takot na takot sila dahil marami nakahubad, may mga drug addicts.
So actually, nangyari naman totoo yan ngayon, mga kababayan po natin, no? Marami nakahubad, marami mga addict. And imagine nyo, no, mga madre ay talagang napapaamin po sila na Duterte sila. Kaya hindi rin po tayo magtaka sa totoo lang, mga kababayan, kung bakit yung men in uniform, no, ay talagang gustong-gusto po nila si President Duterte. Eh, itong mga naging pahayag, balikan natin, no, itong naging pahayag ni Brawner, mga kababayan po natin. Hanapin lang po natin, no, na sinabi ni Brawner, mga kababayan, na wala daw pong banta ng kudeta at hindi daw po yan mangyayari hanggat siya po yung nakaupo na AFP chief, sabi niya, no? Pero alam nyo, mga kababayan po natin, naisip ko lang kung bakit nagsasabi ng ganito si Brawner, dahil siguro, mga kababayan po natin, nakita niya naman, di ba? Yung naging resulta ng absentee voters. Ibig sabihin lang po, mga kababayan po natin, na kahit yung mga pulis, sundalo, no, yung mga nagtatrabaho sa Comelec, yung mga school teachers, ay talagang hinahanap pa rin nila ang serbisyong Duterte. Kaya lumabas na yung mga endorsed by President Duterte, no, at ang binoto ng local absentee voters ay yung mga Duterte o yung mga kandidato na naka-align sa mga Duterte. Kaya yung rumors na sinasabi nitong si AFP Chief General Romeo Brawner, no, ay posible po yan na namumuo na and posible nakakarating sa kanya. Kaya naglabas po siya ng statement na hindi daw po mangyari ang kudeta sa kanyang pagiging AFP Chief, no, mga kababayan po natin. Pero siyempre, hindi niya rin yan siguro maalis sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, lalo na nakita kung paano po illegal na inaresto si President Duterte at kung paano po sila, no, pinahalagan ni President Duterte na hindi po ngayon nakikita at nararamdaman nila in Marcos administration. And kung may komento po si Mayor Magalong na talagang gustong-gusto po ng mga Pilipino at hinahanap yung serbisyong Duterte dahil siya mismo ay nasaksihan niya po yan sa loob ng 6 na taon na ginawa, no, ni President Duterte sa ating bansa. And 2 years po is pandemya, pero nakasurvive po tayo dahil sa isang tatak Duterte.
And during that time, involved na rin yung mga ibang PNP personnel. Meron na rin tayo mga narco-politics at mga malalaking mga business, well-known businessmen na involved na rin sa drugs. Kaya
Diba? So, yan si Mayor Magalong, marami po yung alam, di ba? And halos lahat yan ay ginawa ni President Duterte, no? Sinolusyonan niya yung mga pulis na involved, yung mga narco, yung mga businessman. So, lahat yan ay pinanagot ni President Duterte. Although hindi man siguro 100% ay ganun ka-perfecto, pero at least, no, nagawan ng paraan ni President Duterte na ito po ay maibsan. And now, no, lumala na naman in Marcos administration. Then after 3 years, ngayon sabihin ni Marcos Jr. na tututukan na daw po nila at pupukusan yung mga maliliit na mga nagtutulak. And now, nag-implement po sila ng, mag-implement pa lang sila ng 911. And now, nag-deploy po sila ng libo-libong pulis sa National Capital Region para maramdaman daw po ng mga Pilipino na safe ang ating mga kalsada. So, bakit ngayon lang? Dahil na-realize po nila na hindi po sila gusto ng mga Pilipino. And yung presidente na pinakulong ni Bongbong Marcos ay nakakuha ng mahigit 60% na tiwala. Samantala siya ay nakakuha po ng 32% lamang na tiwala. Napakalayo, kung tutuusin, no? Imagine mo, namimigay ka ng ayuda, nag-implement ka ng 20 pesos na bigas, pero lahat yan ay nakita ng taong bayan na isang pambubudol lamang. Kaya hindi tayo magtaka, again, kung bakit si President Duterte ay gusto po ng iba't ibang sektor ng grupo, kasama po yung mga taga-simbahan at mga madre na tuwang-tuwa, no, sa ginawa ni President Duterte na safe, secure ang bawat kalsada at malaya po silang makapaglakad kahit sa hating gabi. Yon. Kaya mabuhay po ang naging administrasyon ni Tatay Digong.